Hello guys, good morning. So for today's video ay makikita natin ang tabing dagat ng Barangay Losa, Daram, Samar. So sa ngayon ay nandito ako since Saturday kasi nga guys, kumuha ako ng mga pics para sa liquidation ko para sa school-based feeding program. Since ngayon ay walang passengers boat, ay mapipilitan kaming sumakay dito sa service. Ito yung service namin papunta ng Catbalogan. Nang sa gayon guys ay makapagpasa ako ng aking liquidation report para sa aming school-based feeding program, di ba? So sa ngayon ay nandito na ako sa tabing dagat para mag-ready papuntang Catbalogan, guys. Pero bago pumunta ay makikita muna natin yung Barangay Losa, Daram, Samar. Ito, sadyang napakalinaw talaga ng dagat dito, guys. By the way, ang Barangay Losa ay napalibutan ng mga niyog. Isa sa mga pangunahing hanapbuhay nila ay panginginiyog. At syempre ay pangingisda rin. Okay, ito. Kaya kung titingnan natin, maraming mga fishing boats dito, guys, kasi isa rin yan sa mga hanapbuhay nila dito. O, diba? So ito yung lugar nila, guys. Barangay Losa, Daram, Samar, Philippines. Ito, diba? Okay, sa mga taga-Losa na nandyan sa iba't ibang sulok ng daigdig, ito yung lugar nyo, guys. Sana sa pamamagitan nito ay maibsan man lang ang inyong mga pangungulila. Sa pamamagitan din ng videong ito, parang narating o napuntahan nyo na rito, dito sa Losa, di ba? Okay, ito yung lugar nyo, guys. So hanggang sa muli, guys. Thank you very much, especially to my followers and of course, my viewers for this. Hanggang sa muli, Jesus loves you. Bye-bye. Ingat. God bless everyone. Mabuhay.